Kayo.
Mamaya pa.
Ah, dumating kasi yung bill namin kanina.
Mamaya pa kami nag.
Sabi, eh, ayokong kagaya nung nakaraan, nilagnat ako, nulanan ako sa pila. Kaya pagka dumarating, binabayaran ko na agad kasi pagka ganitong bayaran ko kaagad, wala pang masyadong pila.
Ah,
Ilan lang kami, lima, tatlo.
maganda. Mas maganda umaga.
Oo. Sa bagay ngayon, ano nila doon, lunch break din.
Mamaya pa, mamaya pa kami. Ang dami namin bisita.
Ah, oh, sige. Magsusombrero lang ako kasi lalakarin ko lang para pawisan ako. Para mabawasan naman yung aking taba.
Opo. Opo talaga.
<laughs>
Sasakay ka lang naman.
Ha?
Bakay ka na, huwag ka na maglakad. Sumakay ka na, huwag ka na maglakad.
Lalakarin ko lang para pawisan ako. Makapag ano din, makapag-content-content din. Tsaka hindi, para dami akong content kaya lang para makapaglakad-lakad din.
Ah, hindi man lang ako nagkaka-video. Picture lang.
Ganon? Bakit hindi ka nag-video? Dali-dali lang mag-video eh.
Bawal. Bawal na daw video.
Ah, bawal? O di picture lang.
Hindi alam nila yung video ko. <laughs> Di kaya.
Hmm,
Mahaba, mahaba video ko.
Ah,
Ay, papasa ko kay ate.
ah, oo, para at least nakita nila.
Hindi, yung galing sa Hong Kong, ay pinagagawa sa akin, eh, pinagawa ko naman. Ay, yung inala ko, picture lang ako, picture lang ako. Ako mag-isa lang. <laughs>
<chuckles>
Akala nila yun, nagbablog daw ako. Atay tayo na rin. Kumain ka na?
Tapos na.
Pati kape?
Ano, kasa ikaw nga yata yung ano, 'di ba? Yung kumakain sinigang?
Ah, hindi, tanghalian niya. Umaga niya tayo na. Tanghalian niya?
Ah, hindi. Yung tanghalian namin, dessert. Kumain kami ng papaya.
Ah,
Papaya na yung aming tanghalian. Ano kami, yung galing Cavite na papaya. Yun na yung ano namin.
sayang, hindi na nakaabot. Kita mo sana ng video.
Hindi, okay lang kung bawal din naman eh. Buti nga, hindi, tama lang yun. Kinat na siguro ni Lord kasi di ba sabi bawal? Tama lang yun na kalsada. At least merong video sa kalsada yung papunta.
Hindi, papasa ko sa iyo. Papasa ko sa iyo.
Wag na kay kung bawal.
Maikli lang nga lang.
Nakita ko naman eh nung inaano eh. Pagalitan pa tayo.
Di ba? Hindi.